Natutunan natin nung nakaraang episode ang mga karaniwang peste na umaatake sa mga palayan dito sa Pilipinas at kung paano ito nilalabanan ng mga magsasaka. Magandang araw mga katandem! Ako pong muli si Makata, ang inyong makakasama sa isa na namang episode ng Ortiva Top sa Ani Challenge Tandem Edition! Mga peste ang naging topic natin noong nakaraang episode at natutunan natin sa ating mga tandem contenders kung ano nga ba ang kanilang pamamaraan sa pag-iwas at pagpuksa sa mga ito. Ngayong araw, ibang problema naman sa palayan ang ating pag-uusapan. Matapos nga ang talakayan sa mga peste, pag-usapan naman natin ang mga sakit ng palay. Isa nga sa mga problema sa palayan ang sakit dahil ang pinsalang dulot ng mga ito ay may malaking epekto din sa kalidad ng palay maging sa dami ng ani. Ang mga sakit ng palay ay karaniwang sanhi ng mga bakterya, viruses at fungi. Pakinggan natin ang kwento ng ating mga tandem contenders tungkol sa kanilang mga karanasan ukol sa sakit ng palay.
Pagka gano'n, ina-applyan namin kaagad ng gamot. Kahit sa ampalaya naman, na hindi nawawala yung pailan-ilan lang naman, hindi ko naman nabanggit na gano'n na marami, pailan-ilan lang. Yun ang hindi namin ma ma-perfect na wala, pero wala pang nangyayari dito na wala kang makikita halimbawa sa isang sa isang lote, wala kang makikitang gano'n, hindi. May makikita at may makikita ka. Yun lang ang isang kuwan namin.
Oops! Time out muna! Oras na para sa Tandem sa Kaalaman! Ang sakit, mapa sa tao, hayop o halaman man, ay talaga namang sakit sa ulo. At ito ang pinakainiiwasan ng mga magsasaka. Ang sheath blight ay isa sa mga karaniwang sakit ng palay na dulot ng amag na kadalasang problema sa isang palayang sahod ulan o may patubig. Ang amag ng sakit na ito ay lumulutang at maaaring manghawa ng iba pang halamang palay. Kaya naman maaaring umabot ng hanggang twenty-five percent ang kabawasan ng ani dahil sa sakit na ito. Ang dahon na inatake ng sheath blight ay maaaring matuyo at mamatay. Maaari ding umabot hanggang sa mga uhay at kakitaan ng pagkabulok ng batok at ng mga butil.
Napakasakit naman talaga kapag nagkakasakit ang mga palay. Ano naman kaya ang mga pamamaraang ginagawa ng mga tandem contenders para maiwasan o magamot ang mga sakit na ito?
Unang-una, ah, neck rot. Tapos ah, itong leaf streak, sheath blight, yan ang mga napupugukan naming mga disease ng mga fungal. Tapos yung iba, yung para bang eh, bulaklak sa palay, pero hindi naman pala, disease pala yon. Yung butil niya may para siyang sumasabog na gano'n, tapos may parang kulay orange na kwan, na ang tawag namin doon bulaklak ng palay, hindi naman pala, yung pala disease ng palay, sakit.
Kulay orange, gano'n.
Pero kung magagam-, nagagamitan namin siya ng mga fungicide ng Syngenta, eka nga naaawat naman, hindi naman nagtutuloy.
Ayun.
Talagang napagaganda pa siya. Ang sheath blight, sa nakikita ko, yung dahon niya nasusunog sa gilid. Nag-uumpisa siya sa gilid ng pinaka, lalo na sa flag leaf, sa may banderang gano'n, nagkakaroon siya ng sunog. Yun ang sheath blight. Pero ang brown spot naman, sa dahon, tuldok-tuldok siya. Disease din kasi siya eh. Fungal yan eh. Ah, unti-unti naman nauupos yung palay. Lumiliit. Hindi, sa halip na gumanda, papaliit pa siya.
Pa papaliit pa siya, eh.
Kasi na, yung dahon niya natutuyo unti-unti. Hanggang sa pati yung katawan ng palay. Ah, unang-una nga dyan, lalo sa mga sakit na fungus, fungicide ng Syngenta, yung si Armory nga, tapos si Ortiva.
Yun ang mga ginagamit.
Basta yun ang kailangan na gamitin mo sa kwan, para masugpo mo yung disease.
Talaga nga namang marami tayong napupulot na kaalaman at kwento mula sa ating mga tandem contenders. Nasa kalagitnaan na po tayo ng laban, kaya huwag po kayong bibitiw at baka ang inyo ng paboritong tandem ang tanghaling OrtivaTop Ani Challenge Tandem Edition Champion! Ako pong muli si Makata at samahan niyo akong muli hanggang sa mga susunod pang kabanata!